Try to keep it right. Pati likod mo.
Ano?
Maraming balbon.
Okay.
Oo, tsaka to.
Oo, dito.
Pati to.
Ay, oo.
<laughs>
Ano?
Ano?
Soft ang voice ko. Ano sa inyo? <laughs> Bangka?
Ikaw mayabang!
Sinabi mo babae ang voices ko. So, nabalik ako ang gusto mo mangyari sa'yo and then nagalit ka.
Sige, sige, sige. Kung may unang ka, makikiagaw ka na. Ano ka? Mo kausapin.
<laughs> Aray, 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 aray.
<laughs>
<sighs>
Tignan mo, nalagyan ng buhangin yung tenga mo dito. Linisin mo.
Ay. Teka.
Oh, yan, oh, ikaw. Oh. Gusto mo, oh, yan. Yan. Ah.
Teka, teka, teka. I can't even see anything.
Ah. Bandiado. Bandido. Oh, yan. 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 <laughs> Gusto mo, ha? Oh, yan. Nakikita mo?
Hindi.
Ano to?
Aray.
<laughs> Eh, ano to? Ito. Teka lang! <laughs>
Aray, mata ko yan.
Ito.
Aray, lip ko yan.
<laughs> Ito.
Nose.
Ito.
Eyebrow.
Wala pa ako nahawakan.
Aray, aray, aray.
Teka.
Aray.
<laughs> Wala naman. Ito.
Aray.
Wala pa. Wait.
Oh.
Wait lang.
Wait, teka, teka. Kiss muna.
O, dali na. Game.
Kiss muna.
Game.
Kiss muna.
Isa, suntok.
Kiss muna.
Dali na. Dali. Yan ha. Ano to?
My nose.
Ito.
My lip. Ay, ay, mata. Hello, eyebrow ko.
<laughs> Hindi mo si Zenji. Oh. Work up na. Work up kayo. Work up.
Ayoko. Mamaya sa kabila.
Kabila, hindi na naman pupunta dun eh.
Oo.
Next year pa. <laughs> Babalik ka dun mag-isa ka lang. Sige. Kevin, pangit. Ang pangit mo. Nakaligo na si Divinsky. Ligo na!
Nung dito pa, nung doon pa si Paco.
Ligo na.
Kiss muna.
Aba, suntok gusto mo. No, hindi ka natatakot, Kevin.
Ano?
Nang. Hindi natatakot.
Nang ano?
Nang.
Nang ano?
Nang.
Nang ano?
<laughs> Nang.
Nang ano?
Isipin mo. Isipin mo.
Ano?
Isipin mo dito at saka dito.
Nang ano?
Yung dati mo sinasabi sa akin, what if?
If ano?
Wala, wala, wala. Huwag mo akong kausapin.
Wait, teka.
Huwag mo akong kausapin.
What if what?
Umalis ka dyan. Umalis ka dyan.
What if what?
Wala.
Alam ko.
Ano? Ano?
Ayoko sabihin.
Sabihin mo. Ano?
No.
Sabihin mo. Sabihin mo. Sabihin mo. <laughs>
Ayoko!
Sabihin mo.